Isipin mo, may kakilala ka na umabot ng ninety anyos na malinaw pa ang pag-iisip, aktibo pa sa paglalakad, at hindi umaasa ng lubos sa gamot. Ano ang pinagkaiba nila sa karamihan? Maraming bagay, genetika, kapaligiran, at pag-uugali. Ngunit may apat na malalaking uri ng sakit na kapag hindi mo ito naranasan habang tumatanda, makabuluhang tumataas ang tsansa mong umabot at manatiling malusog lampas ninety. Ang vlog na ito ay magpapaliwanag kung ano ang apat na uri ng sakit na iyon, bakit sila kritikal, at mas mahalaga, ano ang maaari mong gawin ngayon para mabawasan ang tsansang magkasakit ng mga ito. Pero bago tayo magsimula, maaari ka bang mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakiclick ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Maaari ka rin bang mag-comment kung nasaang lugar ka ngayon para malaman ko kung hanggang saan nakakaabot ang videos ko. Salamat! Ano ang ibig sabihin ng walang sakit pagdating sa mahabang buhay? Ang pariralang walang sakit dito ay hindi nangangahulugang hindi ka magkakaroon ng kahit bahagyang karamdaman sa buong buhay mo. Sa halip, tumutukoy ito sa kawalan ng apat na malalaking kategorya ng chronic disease na malaki ang epekto sa morbidity, mga komplikasyon, at mortality, pagkamatay. Ang apat na ito ay one. Cardiovascular disease, sakit sa puso at stroke. two. Major cancers, lalo na ang mga may mataas na mortalidad tulad ng lung, colorectal, breast, prostate sa ilang sitwasyon. three. Type two diabetes at mga komplikasyong metabolic. At four. Malalang sakit na nagdudulot ng malubhang pagtaas ng disability o cognitive decline, tulad ng advanced dementia at malalang chronic obstructive pulmonary disease, C O P D. Kung ang isang tao ay nakakaiwas o napapanatili sa maagang yugto lamang ng mga sakit na ito habang tumatanda, ang posibilidad na maging malusog at mahabang buhay, healthy longevity, ay tumataas ng malaki. Mahalagang tandaan na may impluwensya ang genetics, ngunit ang malaking bahagi ng panganib ay naapektuhan ng lifestyle at access sa pangangalaga sa kalusugan. Dahil dito, may mahalagang papel ang pagbabago ng ugali, preventive care, at maagang pagtuklas. Sa sumusunod na mga bahagi, bibigyan natin ng diin ang bawat kategorya, kung paano sila nangyayari, mga palatandaan, at kung ano ang dapat gawin. Sakit sa puso at stroke, cardiovascular disease. Bakit ito kritikal? Ang cardiovascular disease, C V D, na kinabibilangan ng coronary artery disease, sakit sa ugat ng puso, myocardial infarction, heart attack, at stroke, ay pangunahing dahilan ng pagkamatay sa buong mundo.
Ang mga sakit na ito ay karaniwang bunga ng mahabang panahon ng atherosclerosis, pagbabara ng mga arterya dahil sa taba, kolesterol at pamamaga. Kapag ang mga arterya sa puso o utak ay nabara, nawawala ng sapat na dugo ang organo at nagkakaroon ng malubhang pinsala. Bakit mahalaga para sa longevity? Una, ang mga kaganapang ito ay mabilis magdulot ng pagkamatay o malubhang kapansanan. Pangalawa, kahit hindi nakamamatay, ang mga taong nag-recover mula sa heart attack or stroke ay kadalasang nawawalan ng functional independence at quality of life. Mahirap bumalik sa dati nilang antas ng aktibidad. Kung maiiwasan ang malaking bahagi ng C V D, tumataas ang posibilidad na manatiling aktibo at malusog habang tumatanda. Ano ang pangunahing risk factors? Hypertension, mataas na presyon ng dugo, mataas na kolesterol, paninigarilyo, hindi tamang pagkain, mataas sa trans fat at refined sugar, sobrang timbang or obesity, pisikal na inaktibidad, at diabetes. Ang kombinasyon ng mga ito ay nagmumula sa modernong pamumuhay. Practical na payo para maiwasan ito: regular na sukat ng presyon at kolesterol, pananatiling aktibo, minimum one hundred fifty minutes ng moderate intensity exercise kada linggo o seventy-five minutes vigorous. Pagkain na puno ng gulay, prutas, buong butil, low in processed food, pag-iwas sa paninigarilyo at labis na alak, at pagpapapayat kung may overweight. Ang mga preventive medication, statins, antihypertensives, ay mahalaga sa mga taong may mataas na risk at dapat pag-usapan sa doktor. Cancer. Paano ito nakakaapekto sa pag-asa ng buhay at paano mababawasan ang panganib? Ang cancer ay isang malawak na kategorya. Iba-iba ang uri at iba-iba ang kurso. Ang ilan ay mabuti ang prognosis kapag na-detect ng maaga, tulad ng ilang breast cancers at colorectal cancers, habang ang iba naman ay agresibo at may mataas na mortality. Sa konteksto ng healthy longevity, ang kawalan ng major cancers o ang pagkakakilala at maagap na paggamot sa mga ito ay malaking bahagi ng posibilidad ng pag-abot sa ninety na may magandang kalidad ng buhay. Mga risk factors na maaaring mabago: tabako, pinakamalaking preventable cause ng cancer, labis na pag-inom ng alak, ilang impeksyon, H P V, cervical cancer, hepatitis B or C, liver cancer, labis na exposure sa sikat ng araw, skin cancer, hindi tamang dieta at sobrang timbang, at kakulangan sa screening.
Genetic predisposition ay mahalaga din. May mga pamilya na may mas mataas na panganib, ngunit karamihan ng mga cancer na matatagpuan sa populasyon ay may malaking bahagi na nauugnay sa kapaligiran at lifestyle. Paano bawasan ang peligro? Huwag manigarilyo, bakunahan laban sa H P V at hepatitis B kung angkop, sundin ang screening guidelines, mammography para sa breast cancer, colonoscopy o fecal tests para sa colorectal cancer, pap smear para sa cervical cancer kapag nasa tamang edad. Panatilihin ang tamang timbang, bawasan ang red at processed meat. Kumain ng mas maraming fiber, prutas at gulay. Umiwas sa labis na alkohol at protektahan ang balat mula sa labis na araw. Practical na halimbawa, isang sixty years old na babae na regular magpamammogram at gumagawa ng colon screening kung kailangan ay mas mataas ang tsansang madetect ang cancer sa maagang yugto at gumaling kumpara sa isa na walang screening at marami ring risk factors gaya ng paninigarilyo at obesity. Type two diabetes at metabolic disease. Bakit ito mapanganib sa katandaan? Ang type two diabetes ay hindi lamang tungkol sa asukal sa dugo. Ito ay systemic na sakit na nagdudulot ng komplikasyon sa puso, bato, mata, retinopathy, nerbiyos, neuropathy, at nagpapabilis ng pagbuo ng vascular disease. Ang pagkakaroon ng diabetes ay malinaw na nagpapababa ng inaasahang haba ng buhay at nagpapalala ng kalidad nito dahil sa mga komplikasyon. Paano ito nauugnay sa longevity? Sa maraming pag-aaral, ang maagang pagbuo ng diabetes, halimbawa sa forties o fifties, ay nagpapababa ng inaasahang buhay kumpara sa mga walang diabetes. Samantala, ang pagpapanatili ng normal metabolic profile, normal na fasting glucose o H B A one C, maayos na timbang at magandang lipid profile, ay nagdudulot ng mas mataas na tsansang manatiling malusog habang tumatanda. Risk factors na nababago: poor diet, mataas sa refined carbs at sugars, sobrang timbang lalo na abdominal obesity, sedentary lifestyle, at ilang gamot o kondisyon. Ang insulin resistance ay nasa core ng problema. Ano ang dapat gawin? Ang unang hakbang ay screening. Regular na sukat ng fasting glucose o H B A one C, lalo na kung may family history o overweight. Ang pangalawa ay pagbabago ng lifestyle, pagbawas ng refined carbohydrates, pagtaas ng fiber at protina sa bawat pagkain, consistent na pag-eehersisyo, combined aerobic at resistance training, at pag-manage ng timbang. Kung may pre-diabetes o diabetes, may mga gamot na mahusay na pumipigil sa komplikasyon at nagpapa-improve ng cardiovascular outcomes. Halimbawa, S G L T two inhibitors at G L P one receptor agonists para sa ilang pasyente.
Dapat talakayin ito sa doktor. Cognitive decline at malalang respiratory disease dahil sa disability at quality of life. Ang ikaapat na kategorya na may malaking epekto sa healthy longevity ay ang mga kondisyon na nagdudulot ng malubhang disability o cognitive impairment, halimbawa, advanced dementia, Alzheimer's disease at iba pang dementias, at malalang respiratory disease tulad ng C O P D, na mabilis magdulot ng dependence at pag-iba ng kalidad ng buhay. Bakit kritikal? Kahit na umabot ang isang tao ng ninety, kung hindi siya makakilos, mag-isip ng malinaw o makipag-ugnayan, ang tinatawag nating healthy longevity ay hindi na natamo. Ang dementia ay may malakas na koneksyon sa edad, ngunit may mga modifiable risk factors. Vascular health, hypertension, stroke, diabetes, paninigarilyo, kulang sa pisikal at mental stimulation, at mahinang sleep hygiene. Samantala, ang C O P D at iba pang respiratory diseases ay karaniwang dulot ng paninigarilyo, chronic air pollution exposure, at recurrent respiratory infections. Paano maiiwasan o mabagal ang pag-usad? Para sa brain health, pananatiling aktibo tanglaw ng isip, learning, social engagement, control ng blood pressure, lalo na sa midlife, pamamahala ng diabetes at kolesterol, sapat na tulog, at pag-iwas sa paninigarilyo. May ilang ebidensya na ang Mediterranean-style diet at regular exercise ay may proteksyon sa cognitive decline. Para sa lungs, huwag manigarilyo, iwas sa second-hand smoke at polusyon, at magpabakuna, influenza, pneumococcal, kung inirerekomenda. Ang maagang rehabilitasyon at pulmonary rehab ay nakakatulong sa mga may limitadong paghinga, pagsasanay sa preventive care, screening, bakuna, at libreng check-up. Ang pagkakaroon ng access sa preventive care ang isa sa pinakamahalagang simula para maiwasan ang apat na kategoryang nabanggit. Ang preventive care ay hindi lamang para sa mayaman o nasa lungsod. Maraming serbisyong pangkalusugan ang pwedeng i-access at may malaking epekto kung regular. Mga recommended na hakbang: regular na check-up, taunan, kasama sukat ng blood pressure, basic metabolic panel, glucose, kidney function, lipid profile, at B M I waist circumference. Age-appropriate cancer screenings, mammogram, Pap smear, H P V test, colonoscopy or fecal test, prostate discussion depende sa guidelines, ay mahalaga. Bakuna.
Influenza taon-taon, pneumococcal sa angkop na edad o risk, at H P V vaccine para sa mga kabataan at ilan pang edad group depende sa medical advice. Pag-counsel sa paninigarilyo, alcohol use screening at nutritional counseling ay dapat bahagi ng primary care visit. Ang role ng doktor, hindi lamang magreseta, kundi maggabay sa risk assessment, personalized plan, at referrals. Huwag matakot magtanong sa doktor tungkol sa preventive tests at kung kailan dapat gawin. Lifestyle prescriptions, pagkain, ehersisyo, pagtulog, stress management. Maraming tao ang nag-iisip na tanging gamot lamang ang susi sa kalusugan. Ngunit sa katunayan, ang lifestyle interventions ang pinakamahalagang gamot na libre o mababa ang gastos at may malawakang benepisyo. Pagkain. Ang pattern na may ebidensya para sa longevity ay ang pagkaing balanseng may buong butil, maraming gulay at prutas, isda at lean protein, nuts, at limitadong processed food at red meat, halos kapareho ng Mediterranean diet. Iwasan ang sobrang asukal at refined carbohydrates. Ipagpatuloy ang tamang hydration at moderation sa asin. Ehersisyo. Kombinasyon ng aerobic activity, brisk walking, paglangoy, pagbike, at resistance training, weights o bodyweight exercises ay mahalaga. Hangarin ang hindi bababa sa one hundred fifty minutes ng moderate intensity aerobic activity kada linggo at two session ng resistance training. Ang paglalakad araw-araw, pag-akyat ng hagdan at pagtigil sa matagal na pag-upo ay mahalaga. Pagtulog, aim para sa pito hanggang siyam na oras na kalidad na tulog. Ang mahabang sleep deprivation ay konektado sa diabetes, obesity, at cognitive decline. Magkaroon ng consistent sleep schedule at iwasan ang stimulants, kape at alak bago matulog. Stress management. Chronic stress nagpapataas ng inflammation at metabolic risk. Techniques gaya ng mindfulness, deep breathing exercises, moderate intensity exercise at social support ay napatunayang nakatutulong. Huwag maliitin ang social connections. Ang pagkakaroon ng malalim na ugnayan ay proteksyon sa mental at physical health. Pagsigurado ng maagang detection at tamang paggamot. Ano ang dapat mong malaman? Kahit gawin mo ang lahat ng tamang bagay, may mga pagkakataon na magkakaroon pa rin ng sakit. Ang susi ay maagang detection at evidence-based treatment. Halimbawa, ang early-stage colorectal cancer ay maaaring magamot ng may mataas na cure rate kung nakitaan ng maaga sa screening. Ang high blood pressure na maagap na nababantayan ay hindi agad magdudulot ng stroke o heart attack. Ano ang practical na checklist para sa maagang detection?
Kilalanin ang mga warning signs. Biglaang pagbaba ng timbang, nawalan ng gana kumain, persistente o malakas na pag-ubo, dugo sa dumi o ihi, matinding pananakit ng dibdib, sudden focal neurological deficit tulad ng pamamanhid o hirap magsalita, at humingi ng agarang konsultasyon. Huwag mag-atubiling humingi ng second opinion kung ang diagnosis ay malubha o magulo ang treatment plan. Sundin ang follow-up schedule at mga rekomendasyon ng iyong healthcare team. Ang role ng patient empowerment ay napakahalaga. Alamin ang iyong mga lab results. Itanong ang mga alternatibo at siguraduhin naiintindihan mo ang potensyal na side effects at long-term implications ng anumang therapy. Mga karaniwang myths at maling paniniwala tungkol sa longevity. Maraming maling paniniwala tungkol sa paghingi ng mahabang buhay. Ilan sa mga ito, all it takes is genetics. Tama na namana ang predisposition, ngunit lifestyle at access sa healthcare ay may malaking impluwensya. Hindi deterministiko ang genes. Supplements will keep you young. May mga supplements na may benepisyo sa tiyak na sitwasyon, Haltered vitamin D kung deficient. Pero ang mga ito ay hindi kapalit ng magandang diet at exercise. Iwasan ang megadoses ng walang payo ng doktor. If I feel fine, I don't need screenings. Maraming kondisyon tulad ng hypertension at high cholesterol ay asymptomatic sa simula. Screenings ang nagsasalba. Kilala ang silent killer na hypertension dahil wala agad sintomas. Older people cannot start exercising. Mali, may ebidensya na kahit mga nagsisimula sa huli ay nakakakuha ng malaking benepisyo sa function, mood, at cardiovascular health. Ang tamang impormasyon at kritikal na pag-iisip ang makakatulong sa pagbuo ng matalinong desisyon para sa iyong pangmatagalang kalusugan. Konklusyon, practical action plan, at huling payo. Sa pagtatapos, balikan natin ang pangunahing punto. Ang pagkakaroon ng walang malubhang cardiovascular disease, major cancers, uncontrolled type two diabetes, at severe disability o dementia o malalang respiratory disease habang tumatanda ay malakas na prediktor ng pagkakaroon ng mahabang buhay na may magandang kalidad. Hindi garantiya ang pagiging walang sakit na ito, ngunit malinaw na nagpapataas ng tsansa na umabot at manatiling malusog lampas ninety. Practical na action plan, step by step, na maaari mong simulan ngayon. Magpa-check up sa iyong primary care physician at kumuha ng baseline labs, blood pressure, lipid profile, fasting glucose, H B A one C, basic metabolic panel. Alamin ang iyong family history at isama ito sa risk assessment.
Magplano ng gradual lifestyle changes. Simulan ng regular na paglalakad twenty to thirty minutes kada araw, magdagdag ng vegetables at whole grains sa pagkain, bawasan ang processed food at iwasan ang paninigarilyo. Itakda ang preventive screening schedule ayon sa iyong edad at sex, mammogram, colon screening, pap smear, H P V, prostate discussion kung angkop. Matutong mag-manage ng stress at siguraduhin may sapat na tulog. Humingi ng personalized na plano para sa weight management o gamot kung may pre-existing conditions tulad ng hypertension o diabetes. Maging proactive. Alamin ang mga sintomas na hindi dapat ipagsawalang bahala at magkaroon ng plan para sa emergency. Halimbawa, emergency contact, health card. Huling paalala, ang pag-abot sa nobenta na may kalidad ng buhay ay hindi lamang sukat ng haba ng buhay, kundi ng kahusayan ng pamumuhay. Ang maliit na desisyon araw-araw, pagtalikod sa sigarilyo, pagpili ng gulay kaysa processed snack, paglalakad kaysa elevator, kapag paulit-ulit ay nagiging malaking pundasyon para sa kalusugan. Konsulta sa iyong doktor bago simulan ang mga bagong gamot o matinding programang pang-ehersisyo, lalo na kung may kasalukuyang sakit.